title, ginawa pang negosyo. Masakit ito dahil yung mga kababayan nating na ng lindol sa Visayas, specifically Cebu, eh, ginawa pa negosyo according to Congressman Barsaga. to Mariing Binatikos ni Cavite Port District Representative Kiko Barsaga ang plano ng Department of Agriculture na ibenta sa halagang 20 pesos kada kilo ang bigas sa mga probinsyang matinding na apektuhan ng lindol. O, ito ang kanyang uh, post. Ginawa pa talagang negosyo yung mga nabiktima ng lindol, ani Barsaga. Matapos i-anunsyo ni Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel Jr. ang programa. Kabilang sa mga lugar na sakop ng 20 Rice Initiative ang Cebu, Masbate at Eastern Samar, na tumanggap ng pinakamalalang pinsala mula sa lindol. Ayon kay Laurel, sapat ang supply ng bigas kaya tatagal ng isang buwan ang bentahan ng murang bigas para sa lahat na residente ng mga apiktadong probinsya. Ngunit, para kay Barsaga, hindi nararapat na gawing kalakal ang pangangailangan ng mga biktima. Sa halit, dapat umano'y libreng ayuda ang ipamahagi ng gobyerno sa mga nasalanta habang patuloy ang kanilang pagbangon. Okay, so there's nothing wrong sa 20 pesos per kilo na bigas. Sana sa buong bansa, magbenta kayo dyan. Marami ang matutuwa. Eh bakit saka lang kayo magbenta kung, example, bago mag-eleksyon, noong May 12, paka, Pakulo ninyo dyan sa Bisaya, sa Cebu. Isang araw lang, tinigil ninyo. Tapos ito ngayon, na biktima nga na lang sila, bakit? Hindi ba kayang ilibri lang muna? Wala na ba talagang pundo ng gobyerno para sa mga nabiktima ng ano? Bakit nung eleksyon, katakot-takot na mga AX, TUPAD, uh, AKAP, kung ano-anong ibinibigay niyo walang bayad yun. Lista lang, bigay. Dahil may eleksyon. Ngayon, walang eleksyon. Biktima na ngayon mga tao, papayarin nyo pa sila. Grabe talaga. Ako, agree ako dito kay ano, dapat ilibre. Kahit man lang ano, kahit hindi isang buwan, kahit isang linggo, okay, lahat ng pangangailangan ng mga residenteng na salanta, libre di gas. Wow! Palakpak! Ang daming pera ng gobyerno. Saan-saan nyo lang ginagamit. Ito na nga, kawawa ng mga kababayan natin. Tapos, hindi ko na maintindihan ang ating gobyerno. Kaya mabuti pa itong batang kongresistang ito na nakakaisip na huwag nyo nang pabayarin. Ulitin ko kahit mga ilang araw lang. Isang buwan, sa isang pamilya, konsumo nila sa isang buwan is isang sakong bigas. Kasi hindi sila makapagtrabaho eh. Mag, -ano sila eh. Papatay ng bahay. Oh, bigyan mo. Marami tayong pera, mga kababayan. Ano lang, na misplaced, priorities lang. Saan napupunta? Flood control. Mabutingan na lang at nabooking sila eh. Kung hindi pa ipinagmayabang sa zona last year, baka hanggang ngayon, hindi pa nabooking. Tuloy-tuloy pa rin sana. Kaya, ano talaga, God works in mysterious ways. 5,500 flood control projects natapos na. Palakpak sila. Ang galing, ang galing. oh pak-check Katrina. Yun na, simula noon... Naging issue na ang flood control <laughs> hanggang ngayon. Hmm. Galit na ang taong bayan sa grabing ano. Tapos sabi no, walang pakialam ang kundi na ah, sila sila lang. <laughs> sabi nga ni Supreme Court Justice Antonio Carpio, the president has the liability, huwag maghugas kamay. Bakit? Yung 2025 budget pinirmahan niya. Eh. Alam niya maraming budget insertion. Magkano lang ang kanyang binito? 29 billion lang. Pinalusot niya ang 421 billion budget insertion. Oh, inilagay lang for late release. Stricto daw. Anong stricto? Nong Pebrero, yon na. Uh, anong sabi ni Senator Escudero? Na kung nagtugma sa sinabi ni Congressman Toby pinilit, i-release. Ginamit ang pangalan ng Pangulo. Ini-release nga. Oh, bumaha ng pera February 5, perma lahat. 255 ba yung unang perma? Kasi marirelease ng kanilang ano. Pag hindi nila perma, hindi marirelease. Oh, na-impeach ang busy Pangulo. Magkano? Ilang billions yun? Tapos, ito ngayon, no? kawawa, ilan na bang patay? Marami-rami ng patay. Hindi nyo man lang mailibri ang bigas. Mabuti pa, ang vice presidente ang bilis, nandun na. Halos kulang na kulang ang budget ng presidente ah ng DC presidente nandoon na ang pangulo kapo alanganin pa siya may lindol yata uh grabe Lahalos lahat na alam na na may lindol tinatanong na nga ako ng aking uh, mga kamag-anak sa Baguio naramdaman niyo ba ang lindol diyan daddy tinatanong ako eh sabi ko hindi naman Nakatulog ako <laughs> yung anak ko pala naramdaman niya Talagang, yung money ng kaunti lang naman eh pangulo may lindol yata <laughs> anyway, ganyan talaga. <laughs> Wala tayong magawa, tanggapin na lang natin Ganyan ang style niya. Anong gagawin natin? Oh, may nakapagtiis na tayo ng 3 years. Kaya magtiis pa tayo ng another 3 years. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong talandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito eh, pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng uh, mga libreng at pako para makapagpatayo sila ng uh, mas maayos na tahanan.